Yes, ang amin pong pagtatalunan ngayon since marami na po mga artista ang nag-file ng kanilang COC, kaya ang tanong po, dapat bang pasukin ng mga artista ang politika pagkulang na ang proyekto sa showbiz?
Ay, ayan na.
Yes. Kaya sa tingin nyo ba, kayo po mga classmates, dapat po bang pasukin na ng mga artista ang politika
Ano naman kaya ang mapili?
Naku, ano na naman ang mapupunta sa atin?
kapag wala na silang mga project, mapamovie man o television?
Ay, ba't ito? Ito na naman.
So, Kristo, ako yes.
Depende. Depende.
Bakit yes?
Pag wala na.
Ako yes. Siyempre, <laughs> kanyo ba? Eh, gusto ko maging isang politician eh, di ba?
Oo.
Since, eto nga, di ba, pag wala ng offer, since gusto ko naman tumulong, di ba, maglingkod sa bayan, hindi ba kayo natutuwa na ako ay tutulong lang sa abot ng aking makakaya?
Maglingkod.
So, kung papasukin ko ang politika, anong care nyo? Gusto ko lang talagang maglingkod sa taong bayan. Since magagawa ko yun dahil nga wala na naman gaanong proyekto na pumapasok sa akin. So, papasukin ko ng politics, di ba? Goodbye showbiz muna ako. Ganon.
Ganon!
Okay lang, ganon.
Okay. Ako naman, no! Kasi bakit?
Bakit?
Sasabihan ka lang na laos na, wala ka ng pera, wala na, wala ka na lahat. Kaya papasukin mo para magkapera ka, di ba?
Papasukin.
Diyos mio, hindi naman lahat ng mga artista na walang project, eh isipin nila yung magkapera.
Ganon.
Meron naman iba dyan talagang good Samaritan.
Pero kasi, ang dami talagang ano.
Hindi pa nga ako tapos. Ako naman yung magsasalita kanina, sabi ko, ay, ikaw ba?
Eh kasi, actually ako nagsasalita, inano mo ako.
O sige, ikaw naman.
Oo, nagsasalita pa ako eh.
Kasi debate. Ay, sorry naman. Sorry naman. Go, ikaw, it's your turn.
<laughs>
Sabi nga ni Congress, it's my turn to see what I can
O, ikaw na nga next.
Oo. Hindi, sige pa.
see.
Sumakit ang
Sige pa.
Sige, go, sumakita.
lalamunan ko.
Kasi may sakit pa si Friendship Rodel, pero still beautiful. Sabi nga ni Borek Kekek.
Oo. Ayun, maganda pa rin daw si Kimi kahit paos sa ano, It's Showtime.
Ah.
Anyways, ako depende. Depende naman, 'di ba? Kasi, pero hindi kasi natin maiaalis talaga sa ibang tao na mag-isip na parang wala kang background, wala kang ka-background sa politics.
Oh, yung bashers. Oo.
Yung iba naman din kasi nakakataas ng kilay dahil parang hindi man lang siya nag-start as barangay captain, as konsehal, biglang diretso ka na kaagad sa high position, 'di
Yan na.
Oo.
ba? Sa higher position. Kaya hindi mo talaga maiaalis sa ibang tao na parang hindi naman genuine ang ano nito, ang ano niya, ang ano ba ta, adhikain niya o ang gusto niya.
Adikain.
Dahil nga kung gusto mo talagang maglingkod, dapat lamang na mag-umpisa ka sa ibaba.
Gusto niya. Alam mo ako, hindi lang ako magbabanggit ng pangalan na, pero meron ako diyang hinangaan na nagsimula talaga sa mababang posisyon bago naging pinakamataas na posisyon.
Ganon, di ba? Mm. Oo, mababa. Yes.
Di ba?
Oo.
Kilala mo naman kung sino siya, di ba?
Correct.
Sana ganun din yung parang biglang,
May mga kakilala kasi tayong mga ano na diretso agad doon.
oo, antas agad.
Ang taas-taas agad.
Pero meron naman mga dumiretso na kinaya naman talaga nila.
Oo, in
Na
Oo.
fairness.
ginawa talaga nila ang maganda sa kanilang naging posisyon.
Oo.
Pero si
Correct.
Diba?
Ate Bea in fairness, rin sa vice mayor, congressman, bago vice governor, di ba?
Oh.
Mm.
Oo.
Si Ate B, kaya laging Winnie Santos, di ba?
Yes.
Oo, basta hindi na tayo magbabanggit ng mga
Oo.
Oo. Yung
artista.
Oo.
mga ano,
Wala na tayo sa debate.
Oo, parang sa akin lang.
Yung nabunot ko kasi no, yung mga sinabi ko kanina.
Oo.
<laughs> kaplastikan.
<laughs> Hindi naman. Kasi,
<laughs>
Para maipagtanggol lang yung point niya.
oo, kasi tingnan na lang natin, malay natin, di ba?
Oo.
May magagawa naman sila. Kasi hindi lang naman mga artista ang mga pumapasok. Meron nga mga iba dyan na estudyante, doktor, ano pang...
Mm.
Kasi minsan, di ba, minsan nga mga artista din, pag sinasabi, ay, artista ka, ay, cheap yan. Di ba, may mga ganun, iba yung tingin.
Mm. Oo, oo.
Kasi nga, although marami talaga mga artista na until now, alam naman natin, without mentioning nga yung mga pangalan nila na wala namang alam nung nandun na, naluklok na sila, di ba?
Oo.
So, tama rin sinasabi ni Daddy Dolphy, ni Maricel Soriano sa John and Marcia.
Yes, may mga pumapasok din na businessman, businesswoman, di ba?
Tama naman. Ah. Pero karamihan dyan, lawyer, di ba?
So, bigyan natin ng chance yung mga artista.
Na may alam.
Malay natin, di ba?
Sana lang yung...
Makapag-deliver naman.
Correct.
Oo.
Pero yun sana nga, maging challenge yan sa inyo, yung mga pambabatigo sa inyo, yung mga bashing, di ba?
Yes. Mm-mm.
Oo.
Napakita nyo na kaya ko to, na pinasok ko to dahil kaya ko to. Yung
Oo.
Correct.
parang na may magagawa ko sa pinasok kong posisyon sa politics.
Oh,
Correct.
Ganon.
yes, tanong nga ni Janet Lepiten, hindi na ba kumikita ang mga artista?
Mm-mm.
Bakit ang daming artista ang nag-file ng COC? Sabi niyang ganon.
Parang ngayon ang pinakamarami, Janet, di ba?
Oo. Kami nga mga bago nakapasok sa trabaho, ang daming requirements, tas politiko able to read and write lang, okay na.
Oh.
Sabi ni Lola Chikadora naman yan.
Hi, Lola Chikadora. Hello
Oo.
Alam nyo, yung iba kasi, minsan, hindi nila sarili gusto eh.
po.
Mm.
May mga nag-uudyok o nag-iimpluwensya sa kanila eh.
Correct. Oh.
Correct.
Kaya tumatakbo sila.
Di ba?
Yes.
Kagaya nga, di ba, nasabi natin kay Willie, noon pa, inuudyo ka na siya ni Duterte, ni
Mm.
May mga
ex-president,
Mm-mm.
sponsors na mag-sponsor sa kanila.
na, sige, tumakbo ka na, kami na balse, susuportahan ka namin, di ba?
Oo. Correct. Hindi tayo nagpapangalan yung mga sponsors kasi pagka tinotal mo, baka kumita ka pa.
Merong iba. <laughs> Ah, di ba?
<laughs> May ganun, di ba?
Sabi nga, kahit natalo yan, dahil ang dami ng mga sponsors, eh, panalo pa rin, di ba?
Oo. Yes, panalo pa rin.
Pero sana nga yung mga tatakbo talaga po ang nasa isip nyo at sa puso ay ang makapaglingkod sa inyong constituents o sa taong bayan.